Tatlong dahilan bakit hindi dapat magpautang sa kamag-anak at kaibigan. Una is madalas ay hindi na nagbabayad. Alam naman natin yan na pag may pautang tayo, eh, mahirap talagang maningil at hindi na nagbabayad yung mga nangungutang sa atin. Umiiwas na. And then pangalawa, mahirap maningil at magkakasamaan kayo ng loob. Masama yung loob niya kasi sinisingil mo siya. Ikaw din masama loob mo kasi sayang din yung perang pinautang mo lalo na kung malaki, pinaghirapan mo rin yan. And then pangatlo, nagiging emergency fund ka ng pamilya at hindi sila natututong humawak ng pera. Ito yung pinaka-importante kasi pag bigay lang tayo ng bigay ng pera, eh talagang yung umuutang sa atin, eh nasasanay sila na may emergency fund sila, ikaw na yung nagiging emergency fund ng pamilya. And hindi rin sila nadidisiplina sa paghawak ng pera. Wala namang masamang tumulong sa ating kamag-anak or kaibigan. Kaya nga sabi ni Pastor, kapag may nangungutang sa atin, ipagdasal natin to at i-check natin kung ano yung willing tayong ibigay kasi halos hindi na talaga tayo ma- mababayaran ng ating kamag-anak or kaibigan or sa taong umutang sa atin. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.